Hi guys! Welcome na naman po sa ating vlog. So for today's video is ito. Nag-crave tayo ng pares. Kaya lang, wala nang pares. Naubusan na tayo ng pares kasi anong oras na ito? Alas diyes na to. So nandito tayo sa nandito tayo sa Good Boys Food Trip Hub sa may Villa Isabel. Naubusan na tayo ng pares nga. So nag-order na lang tayo ng kanilang sizzling plate. So yung kay Gegeng is pork chop, sizzling pork chop. So apakalaki niyan. Mas malaki pa sa mukha niya. And kay Mama is, kay Mama is yung garlic pepper beef. And sa akin is yung sizzling bangus. And kay Ellie is, susubuan ko na lang siya ng bangus. And nag-order na rin siya ng french fries. And kay Jenica kasi is kumain na siya. Nag-order na lang siya dyan ng takoyaki. So, ayun, hintayin natin yung ating food.
So, ayun na nga. Bali, late tayong pumunta dito. Alas diyes na tayo nakarating. Kaya wala tayong naabutan na pares. So, nag-crave kasi ako ng pares.
So, ayun na nga, diba? Natikman na natin yung pares ni Diwata. So, tignan sana natin.
Tignan ko sana kung uh, anong difference nila. Kaya lang ubos na kasi. Kaya yung sizzling plate na lang yung tinikman namin. So, so far, yung mga food nila and yung pinaka-side dish nila is masarap. Ito, ang sarap ng gravy nito and ang sarap ng pork chop. So, yan si Gegeng is hindi mo yung mapapakain basta-basta. Napaka-arte niya sa pagkain. And yung kay Mama, yung beef, garlic beef pepper. So, ayun, ang sarap din ng sarsa niya and yung beef niya ang lambot. And itong akin na yan, sizzling bangus. Ang sarap ng side dish niyan, kamatis tsaka sibuyas. Ay, grabe. So, ayan yung
So, ayan yung akin daing na bangus.
After namin kumain, Diyos ko po, simot lahat. Ayan, tingnan mo yung kay Gegeng, pinapapak niya na lang yung pork chop na natira. Sobrang laki. Ayan yung kay Mama, simot din. And lalo na yung sa akin, puro tinik yung natira. Yung takoyaki nila, ang sarap din. So, yung takoyaki is ibang store siya. And ito yung kay Ellie, yung french fry. Ayan, sarap na sarap yung bata. Kaya lang mainit pa, pinapahipan niya pa yan sa akin. So, ayun.
So, ito yung menu nila guys. So, ninety-nine pesos, sizzling plate nila. So, only rice, only gravy, only soup. So, ayan. So, para lang may idea kayo kung ano yung mga pwede nyo ma-order doon sa kanilang menu. So, ayan. So, ito yung ambience ng kanilang um, location. So, ayan. So, ito po is June twenty, ten p m uh, Good Boys Food Trip Hub is marami pa rin tao.
So, yung
So, pagdating namin, maraming tao talaga. Kaya nag-order kami dun sa ibang tindahan and dun na rin kami nakiupo. So, ayun. So, siguradong babalik kami dito kasi titikman pa namin yung ibang menu nila. So, ayan. Grabe, simot na simot, no? So, see you again sa ating susunod na vlog. So, bye guys. See you on our next vlog.